Ako na isang itlog nun.
Sa'yo yan, te. Good morning. Kain na na. Siyempre, pagkapunta sa dagat, kain agad. Wala kaming baon. So, yan lang yung mga pagkain natin.
Baon na mahihirap. Hmm.
Kasi saglit lang kami. Just to enjoy the ano.
Sabi mo ba na may sabi mo ba ang mahihirap? Baon na mahihirap kasi wala tayong pera.
Say hello, Ate Ana. Ayan. Hello, Ga. Ayan. And hello, me.
Yung sexy, yung sexy namin kasama. Pinaka-sexy.
ah, ayun yung dalawang bata. Naghahanap ng kanilang.
Hindi mo ba alam, mas sexy yan, oh. Nakaraan, nakabikini lang yan.
Ayan. Uy, grabe naman to. Hello mga ka-ready! So, ayan, sabi ko nga sa inyo, kapag day off, ito lang yung pwede natin gawin, mag-swimming. Good morning!
Yeah. Yeah.
Ayan. Nag-aya tong mga kidos at magsiswimming daw sila. Ayan, ang ganda ng lugar na to. Nanggaling na kami dito nung nakaraan, kasama ko sila Grace. Ayan. So, ayan.
9.30?
Uh, we have to get ready for church and be for the bus.
Because he has work. Daddy cannot pick up us. Can 9.30 can come back.
Yeah. Oh, may bag. Oh, where are the people here?
May bag yan sa'yo?
Where's the chair?
May bag yan?
Hindi, sa atin yan.
There were chairs here before.
Okay.
No, I, I can sit here.
Ang daming baby. Oo, oo, oo.
Hello, guys. Puno pa yung bibig ko. Manguha daw kami dilis. Marami daw dilis dito.
Ba, ang daming dilis dito, ba?
Dapat may lambat.
Ang dami nila, Diyos ko. Tumatakbo pag lumalapit ka. Pumunta ka doon the edge there so you can see there. Maybe there's a lot in the corner.
Hanapin muna natin. Hanapin muna natin yung mga dilis. Ay, ang daming mga suso dito, ga. At ang daming fish. Ayun.
Ayan, ayun, ga, dilis! Ayun, ang dami nila, ga.
Ay, ayun nila.
My goodness, ga, ang dami. Oh, we can get the dilis, ga.
Dito na sila, oh. Hindi sila makakaalis.
Ayun sila, ayun.
Kaya nga.
Ito sila, ito.
Kaya nga, paano natin sila mahuhuli? Hala ka, wala na akong damit.
Manghuhuli kami ng dilis, pero nasaan na sila? Nawala na rito.
Ay, God. Ah, ay, ya, ya, may ahas. May ahas!
Ha?
Ahas!
Asan?
Aray, aray, ahas ko!
Oy, dahan-dahan.
Ay, ahas!
Nasaan?
Oh, oh, ito, my God! Aray, aray.
Asaan?
Ayan, ayan, ayan. Parang ano siya, zebra na ahas.
Ha?
Ito, ito, ito. Ayan, nakikita ko pa.
Hindi ko makita.
Sabi na may ahas pala dito.
Ano? Nakita niyo ba yan? Ayan, oh.
Saan ang isda dyan?
Small fish.
Wala naman.
Ayun, oh. Alika. Ayan.
Ayan! Papa! Hala! Hala! Lumalakad na siya!
Ay. Snake, snake.
Diyos ko! Aray ko! Aray! Ay, di ako nakagat sa Brunei.
Parang iba yan.
Kaya nga, sabi ko sa'yo, snake.
It look like snake.
Snake talaga ga? Anong it look like?
Parang iba siya, hindi siya yung eel. Ang eel kasi iba.
Kaya nga, papalapit siya sa akin.
Mga takot tayo.
Oh my goodness! First time ko nakakita ng ganun. Napicturean mo? Ako, kailangan pala magting magtingin-tingin din pala.
Ah, ang daming shell.
Sabi mama.
Oh, di ba? Oh, ang daming shell. Shell kayo dyan. Ayan, maglalakad na tayo, guys. Punta tayo dun sa kabila. Nakita nyo yan, oh. Grabe yung mga bato. Ang tulis. At puro bato. Doon, may nakita din kami nung nakaraan ng mga dilis. Pero, mahirap mong hulihin. Kailangan may net pa. Tingnan mo tong aking, ano, iniwan yung damit niya. Mamaya-maya pagkaahon namin dito, mga maiitim na kami, mga negra na. Mm. Ang ganda ng ano, oh. Hindi ma hindi matulis.
Diba? Ganda. Mm. At meron din parang maliit na ano dito. Pero hindi ako pwede dito kasi ang lalim ng tubig dito. Oh. Kala mo mababaw, malalim na yan. Ayan. Oh. See? Ang lalim. Yan. Maganda kasi dito, mayroon silang hawakan.
You can get down here.
Yan, pwede sila mag-dive.
Okay.
Baka may snake dito.
Oh my
Wala yan.
Wala yan.
Natatakot siyang may snake.
Alis na yun.
Wala na, hindi. Doon lang siya, te. Naka, ano siya doon.
Baka sa ilalim siya ng bato nakatira.
Oo, naka, ano siya sa bato.
Eh, malay mo marami yan.
What happened?
Can you go inside?
Jade, uh, Jade Ashley, we come in here to go swimming, not to, to, to scared, no.
Can Honest get off my case? Can both of Honest get off my case? It's not you going in the water. I already went inside the water.
So, pang dito lang talaga kami. Picture mo nga ako, gang.
Ay, come, come. Ito dito, tayo ka dito.
Guys, ayan ang ating kaibigan.
Ano isda?
Ayan, hindi po. Ano te? Ayun yung crab.
Ah, crab.
Oo. Ewan kung kinakain yan.
Hindi na nakakain.
Parang hindi naman kinakain yan. Kinakain niya muna yung ano, yung mangga. Oh, magbabay ka na, Krabby! Crablet! Bye-bye! Parang hindi siya,
Doon naman sa pinunta natin, ga, wala. Doon sa kabila.
parang iba to.
O, kalahati na lang. Pababa siya ng pababa. Baka matuklaw ka ga, ah.
Parang hindi siya, ano, iba siya.
Ibang klase. O, see?
Oo.
Kala, nasa baba na siya.
Pero hindi siya ahas.
Ay, kahit na. Diyos ko, baka na nga.
Parang eel siya, eel. O, kayo guys, anong masasabi niyo dyan? Ano ba yan? Eel or snake? Pero hindi siya snake.
Sa, paano ba kami makakaihi?
Isang sea creature na hindi natin alam kung ano.
Buti pa doon sa kabila, wala. Ah, kasilis, no?
Ang daming dilis, dilis. Nakikita niyo po ba? Yan, ang daming dilis. Yan, pero hindi natin mahuhuli sila.
Kaya, kasi pag lumalapit ka, lumalayo. O, see?
Yeah.
Lumayo na.
Diyan lang tayo, pero hayaan mo na siya doon kasi pumapasok siya sa ano eh.
Ano ba siya?
Pumapasok siya sa...
Eh, What I mean is, baka maraming ahas dito banda. Doon wala naman.
Wala naman. Ah, ano siguro yan? Il, il. Hindi tayo marunong lumangoy, kaya dito lang tayo.
Sarap.
Yeah. But watch out.
Siguro wala naman ng ano dito. At maganda yung peso natin, wala siyang araw, wala rin ano.
Yeah, there's a shade.
Yeah, don't go far!
Marunong naman sila lumangoy.
Hindi malalim doon.
Kaya lang, syempre, wag doon.
Better they go far than the side because the side a lot of...
No, hindi mo alam gaano kalalim doon. Hindi malalim doon.
Malalim doon.
Eh, marunong naman sila lumangoy.
Kahit na, mahirap yan, open sea.
Kahit na, baka ano, magpanik. Jade! Go you! Ano, magbalik na.
Tumalon?
Hindi, bumalik na.
It's time to clean our slipper.
Jade, call JR!
Ay, luminis na yung tsinelas ko. Maraming bato.
Okay, nagdala ba?
Maraming bato na naka, ano.
Ay, see?
Ano na naman?
Different kind of color. The fish! Look at the fish! There's a yellow. See?
Ayan.
Cute! Amazing yung creation talaga ni Lord, no? Ay! Kung titignan mo.
Pero yung snake, amazing din yung snake.
<laughs> Amazing nga. Dito lang ako nakakita ng different kind of snake.
Pero yun, parang hindi siya, ano, ibang ano yun, wala siyang ulo. Hindi tulad kanina, nakita namin na, oh, ano, na ahas doon. Makita mo talagang ulo, parang ulo ng ahas. Pero ano siya eh,
Tsaka, tsaka zebra ang kulay niya.
Baka ano, baka ano, kasi merong
stripe,
Stripe.
o ano, brown and dark brown. So, parang eel lang din siya.
snake na. Wala, walang insect sa, sa ano, sa, sa Big Alam.
Kasi,
Meron. Snake sa dagat, meron.
Hmm. Wala.
meron, walo-walo, pero kulay itim yun.
Hindi nangangagat.
Ibang ibang ka,
Ay, yun nga yung ano, venomous.
Ay, yun ang delikado.
baka kasi,
Eh, iyan kaya.
Hindi naman. Baka ya, pag nasagi ka niya, baka mangati ka.
Ah. Danger pa rin.
Okay, malinis.
Danger pa rin.
malinis na yung aking tsinelas.
JR, don't go far, be, okay? I know, you're okay. You know how to swim, but don't go far. Ito maganda to kasi tuloy-tuloy yung ano ng dagat, oh, tubig.
Ano siya, in and out.
Mm-mm.
napapalitan siya. Doon siya nag-stay.
Pero nung nakaraan nagpunta kami dito, hindi ganito kalalim. Walang tubig
Mababaw.
High tide eh.
dito.
High tide na yun.
Woohoo!
Walang tubig dito, te.
High tide na.
High tide ngayon.
Hi, Tay.
Mamaya paglabas namin, mga negra na kami.
Ay, thank you, Lord, sa creation. Wah! Ah!
Ganito lang kaming dalawa, te, pag umaga.
So, ayan guys, at magliligpit na kami at uuwi na kami. So, papakita ko lang sa inyo yung view. Ayan, ang ganda ng view dito. So, ayan guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel. Laging Reddhi! And don't forget to hit the notification bell for upcoming videos. Bye everyone! God bless! Happy Sunday! Bye!
Oh, hot! Super!